Hi guys! Welcome back to our channel. Ito ang channel ng Pangkat 3. At ngayon, kami ay nag-survey ng iba't ibang mga kabataan kung bakit mahalaga ang pagsusulat. Ano ang makuha mo sa pagsusulat? Halika, tignan natin sila. Mali! So sir, hulaan niyo po kung sino ang nagsagot nito. Ang kahalagahan ng isang panunulat ay isang malawak na pakikipagkomunikasyon sa bawat tao ng mundo. Maaari itong maging pangmalayuan o pangmalapitan na sulat. Nais ipahayag nito ang kahalagahan ng nito ay kung wala ang pagsusulat, wala ang anumang bagay sa mundong ito. Sino sa iyong kagrupo ang nagsagot nito?
Sino ay?
Mali! Ginoo, sino sa tingin mo sa iyong kagrupo ang nagsabi nito? Mahalaga ito dahil nagagamit natin ang pagsulat sa pang-araw-araw na buhay. Sa pamamagitan ng pagsulat ay naipapahayag natin ang ating saloobin, opinyon at sa mga impormatibong pamamaraan. Sino sa tingin niyo ito?
Si Steph.
Ginoo, sino sa tingin niyo ang sumagot nito mula sa iyong mga kagrupo? Bilang estudyante, mahalaga ito dahil ito ang ginagamit ng bawat tao bilang isang pangkomunikasyon, mapatahanan man o paaralan. Ito rin ang nagsisilbing boses ng ilan sa ating kapwa na hindi kayang ipahayag ang saloobin o emosyon sa isang tao. Sino sa tingin mo ang nagsabi nito?
Handa ka na. Oy, walang iiyak dito ka. Si Rodelas?
So, Ginoo, sino sa tingin mo sa iyong mga kagrupo ang nagsabi nito? Mahalaga ang pagsulat dahil ito ay isang pangunahing paraan ng pagpapahayag ng ideya, kaalaman at damdamin. Sa pamamagitan ng pagsulat, naipapahayag natin ang ating mga opinyon, nagbabahagi ng impormasyon at nakapag-uugnay sa iba.
Huwag ka kasi mamamasok.
Bukod dito, nakakatulong ang pagsulat sa pagpapalaganap ng kaalaman, pagbuo ng dokumento para sa mamahalagang layunin at pagbuo ng kasaysayan. Sino sa tingin mo ang nagsabi nito?
Si Sean.
Binibini, sino sa iyong mga kagrupo sa tingin mo ang sumagot nito? Ang pagsusulat ay isa sa mga fundamental na ginagamit natin sa pag-aaral at trabaho. Nakakatulong ang pagsusulat sa mga tao at makaintindi at makipag-usap. Dahil pag wala ito, hindi tayo matututo sa komunikasyon. Sino sa tingin mo ang nagsabi nito?
Si Sean.
Mali! <laughs> Oh, Binibini, sino sa iyong mga kagrupo ang sa tingin mong sumagot nito? Ang pagsulat ay isang mahalaga sa ating buhay. Ito ay ginagamit natin sa pang-araw-araw dahil ang pagsulat ay nagbibigay daan upang ipahayag natin ang ating ideya, kaisipan at karanasan. Sa pamamagitan nito, maaari tayo na makapag-ambag sa ating lipunan. Dahil makakapagpahayag tayo ng mga ideya at mapapahayag din natin ang mga karanasan natin sa ating lipunan upang mapanatili natin ang kasaysayan ng ating bansa. Sino sa tingin mo ang sumagot nito?
Rodelas.
Hindi.
Uy, tama!
Binibini, sino sa iyong mga kagrupo ang sa tingin mo ang sumagot nito?
Mali, mali.
Mahalaga ang pagsulat dahil ito ay hindi lang basta paghawak ng panulat, kundi ito ay parte na ng pang-araw-araw na pamumuhay nating mga tao. At lalo ito ay parte na ng sistema ng bansa at buong mundo. Halimbawa na ang komunikasyon, pag-aaral, siyensya, pagpapatakbo ng negosyo, pagdiskubre, at marami pang iba. Naniniwala ako na hindi mawawala ang pagsulat dahil ito ay kasangkapan sa pagbabago ng takbo ng mundo. Dahil naniniwala ako na walang permanente sa mundo, kundi ang pagbabago. Sino sa iyong tingin? Mali! Binibini, sino sa iyong mga kagrupo ang sa tingin mo sumagot nito? Ito ay nagsisilbing boses para sa mga taong hindi makapagsalita o makapagpahayag ng kanilang sarili ng malaya. Kung wala ang pagsulat, hindi natin malalaman ang mga sakripisyo ng ating ninuno upang maitatag ang ating kasaysayan. Sino sa tingin niyo ito?
Si Duran.
Mali!
Oy, bakit ka?
Oh, bakit may hawak yan? Madaya, bakit ka may hawak?
Polio!
Wala pa.
So, mga Ginoo, sino sa inyong mga tingin ang sa iyong mga kagrupo ang sumagot nito? Nakukuha ng tao sa pagsulat ay ang pagpahayag ng nararamdaman nila sa tiyak na paksa.
Reynalyn.
Nakakadagdag kaalaman din ito dahil lumalawak ang mga ideya natin.
No.
Sino sa iyong tingin? Si Perez.
Si Reynalyn.
Mali!
Parehas mali.
At dito na nagtatapos ang ating vlog tungkol sa pagtanong sa ating mga kabataan kung ano ang kahalagahan ng pagsusulat at ano ang ating mga kamtan dito. Yun lamang, paalam!
Yay!
Bakit nga ba mahalaga ang pagsusulat? Or, ay hindi, mali, mali. Ulit ang grupo.
Group 2.
Vlog na. Ginoo. Okay, Ginoo. Ito Ginoo. Binibini, sino sa iyong tingin? Bakit? Franco, hindi pwede mamamatay yun pag inanuhan ng gawgaw. Hindi. At dito na nagtatapos ang ating vlog sa tungkol sa pagtatanong sa ating mga kabataan kung ano ang kahalagahan.
Nakaupat si Daran.